Guys, lumabas tayo, mag-grocery tayo. Grabe. Ang oras pa lang dito is alas 3. Tingnan ko gaano nakadilim. Ganun dito guys pag malapit na mag-winter. Itong buwan na to mga bago magkatapos ang third week, itong buwan na to, uulan ng snow. Tingnan nyo guys, yung mga puno halos wala ng dahon. Ayan o, yan, mauubos yung lahat ng dahon na yan. Mawawala yan. Yan. So pupunta tayo ngayon sa grocery store, mamimili tayo. Alam nyo guys, kagandahan dito, mga mura yung ano, sibuyas, kamatis. Mas mura dito kaysa sa Pilipinas. Samantala sa atin, pwede kang magtanim kahit anong season. Sa atin dito sa kanila, kailangan lang magtanim ng ano, summer lang. Kasi pag winter, di ka makapagtanim dito. Yan guys, oh. Yan lahat ng mga puno na yan, makikita mo yung lahat ng mga puno na yan. Mauubos yung dahon yan. Maglalaglagan lahat yan. Parang ako na naghihintay ng bus dito ah. Anong oras kaya yung bus? Kasi isang sakay pa tayo guys. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung ano, yung ubos. Yan guys, oh. Ganda na ng dahon, di ba? Yan. Yan lahat yan, mauubos yung mga dahon niyan guys. Lahat yan guys. Tingnan mo yun guys yung mga puno yan, oh. Iwa. Halos wala ng dahon. Laglagan na lahat ng mga dahon. Tingnan mo. Tambak yung dahon sa baba. Ayan oh. Ayan. Ayan. So ganyan dito guys pag autumn na. Lahat ng mga dahon ay mauubos yan. Maliban lang yan sa mga pine tree. Ang pine tree kasi talagang matibay sa taglamig. Yun ang mga natitirang puno na may mga dahon. Yan, so waiting na lang tayo guys ng ano, ng tram. Ay, bus pala, bus. Ito yung bus nila, ayun, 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 ayun. Tingnan natin kung anong oras. Sabado. Ayan, Sabota. Anong oras ngayon? Alas 3. Alas 3. So 3:15. Ito guys. 3:15 tsaka 30. Every 15 minutes yung ano, yung daan ng ano, anong oras na ba? Tingnan natin guys. 1 minute na lang pala. So guys, abangan nyo yung pamamalengke natin. Titingnan natin kung ano, mga mura yung ngayon, kung may mga sale ngayon sa ano, sa Tesco. Yan. So guys, alam niyo pag winter dito, lahat yan. Ilan damit ang suot ko? Siguro lima. Limang panloob ang suot ko na damit. Kasama na yung mga winter jacket doon. Ayan. Makikita nyo guys, napakaganda na ng mga ano. Pero nung ano, nung talagang buo pa yung mga dahon na yan, napakaganda niyan. Ito yun, ipakita ko sa inyo. Ito, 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 ito.
Guys, dito na tayo sa grocery. So, tingnan natin kung magkano ang kilo ng ano, ng sibuyas dito sa Czech Republic. Guys, tingnan natin, guys. Ayan, yung kilo ng sibuyas nila is ano, 9 lang. 9 lang. Kung sa Pilipinas is 20 lang. Mga 25. Yan. Sale kasi, 64%. Ang kilo ng sibuyas na to, guys, ay 20, 22 lang, mga ganun. 20, almost 25 pesos lang ang isang kilo ng sibuyas dito sa Czech Republic, guys. Pakamura. Ayan, oh, 64% sale. Tapos guys, yung patatas nila dito. Ano, yung patatas nila, isang bag. Isang bag na ganito, oh. Ano. Ang dami nito, isang bag. Patatas. 79 pesos lang yun, guys, oh. 79 pesos lang. Grabe. Pakamura. Kung sa Pilipinas ang 75, 150 lang. 150 lang isang ganito na. Gaano kadami yan? Siguro mga ano, mga 40 piraso. Grabe. Pakamura dito, no? Sa Pilipinas. Yan guys, mga sale-sale sa kanila. Yan lang ang mahal. Yung ayan nila. Cucumber. 24 ang isa. Cucumber, 24 ang isa. Tingnan natin magkano yung kamatis, guys. Saan ba yung kamatis nila dito? Kamatis. Yung lemon, 43. 43 ang isang kilo ng lemon. Ayan. 43. Minus 26% discount. 43, bali 100 per kilo, 100 per kilo nito. Isang kilo, 100 ang lemon. Ang mahal sa kanila dito, guys, mga avocado. Mahal dito. Avocado.
Dito tayo sa ano, sa carrots. Yung carrots nila guys, ano. Yan. Ano, karote. 19 kilos sa Pilipinas, eh, 45. 45 per kilo ang carrots. Mura, di ba? Mura. Saan ka pa? Yung bell pepper nila. Bell pepper is 75. Guys, tingnan yung ano na yung grapes. Ang grapes ko is 36 pesos lang. Kung sa Pilipinas is 70. Isang ganto na. Isang ganto 70. 70 pesos isang ganto ng grapes. Pakamura, di ba? Ang mumura ng mga bilihin dito, guys. Grabe. Pilipinas ang mahal. Bira mo isang ganto. Ano ito? Isang ganto 70 pesos lang dito yung grapes. 36 pesos lang. Ano, 70 pesos. Pakamura, no? Kamatis. Kamatis na 69. Ah, 49, 49. Bali 100. 100 ang isang ganto, 100. Malaki yan. Ano. Bali 100 pesos Pilipinas ang kamatis. Anim na pirasong malalaki. Minsan pag nagsisale yan guys, 40 lang isang kilo. Ganun kamura dito. Ang mga mahal dito sa kanila guys, yung kagaya ng avocado, yun, mahal dito yun. Ito ang isang melon. Ang isang melon is 150. Isang ganto. 150. Ang kamote is 115 ang isang kilo sa Pilipinas ganito. 115, 115. Pakwan. Pakwan maliliit. 69. Yun guys.
Ang apple, mamili ka sa mga apple. Ang apple is 39 per kilo, ano? 11% discount, 39 per kilo. Bali sa Pilipinas is mga 80. 85, mga ganun. Ang per kilo. Grabe, pakamura, no? Yan dito guys, kaya mas mura pa dito kaysa sa ano. Dito, nagtatanim lang sila pag summer. Kasi pag taglamig, di ka makapagtanim dito. Ganyan kamura. Ganyan kamura guys, mga bilihin dito sa ano, Europe. Yung iba dyan, export pa yung galing sa Asian. Ay, halos maraming sale ngayon dito guys. Mga dilata. Punta tayo dito guys sa mga ano. Ayan, mga pickles. Ay, ganyan yung mga ano dito, mga squash. Ano sa atin ang squash? Kalabasa ba yun? Oo, kalabasa. Mura, mura dito ang mga gulay. Ang ano nila, Ferrero chocolate. 300. Ang isang ganto, isang ganyan. 300, ayan guys, 300. Kung sa Pilipinas is mga 700. Isang ganyan, Ferrero na chocolate. Nagdi-display na sila dito ng mga pangpasko kasi magpapasko na dito. <laughs> Advance pala sa Pilipinas ng 7 hours guys. Ayan. So guys, ikot pa tayo. Ang mahal sa kanila dito yung tinapay, yun mahal sa kanila dito. Ang isang piraso sa Pilipinas, ang maliit lang, is mga 20. Pero pagdating sa mga gulay, mga mura dito guys, mga bilihin. Ito yung gustong binili guys, ang mga ano, mga heavy equipment na ganito. Mga pangputol. Ano? Yan oh, itong jigsaw na yan. Ang circular saw pala. Kung sa Pilipinas is ano yan, 3,000. 3,000 pesos. Yan oh. May mga sale pa dyan guys. Ito mga sale. Ito. Ito yung pinaka-drill. Parang pang ano, Drill ba yun? Oo nga, drill. Yung wireless drill. Ayan. Kung sa Pilipinas is almost 2,000 lang. Sale siya, sale. Ganyan kagandahan dito guys sa Europe. Mga imported pa. Ayan. So ang pinamili ko lang ano, bumili ako ng asukal kasi wala na akong asukal. Kape. Mag-isa lang kasi eh. Luto mo, kain mo. Ganun. Minsan nagluluto yung mga kasama ko. Nagbibigayan kami. Parang masarap dito pag umuwi ng Pilipinas yung mga kantong mga drill oh. Mga ganito guys oh. Yan. Yan yan. So guys, bye-bye na guys. Susunod na lang ulit. Tingnan natin yung mga mura dito. Sa susunod. Actually marami pa mura dito sa kabilang grocery din. Marami din mga mura dito. So sige guys.
Sa Pilipinas, sobrang kapal ng snow ngayon. Okay. Sobrang kapal ng snow. So, abangan nyo yung mga pupuntahan natin dito sa Europe.